So hello guys! Welcome back to my vlog. Ayan mga kabosing, so ang pag-uusapan natin mga kabosing ay ang pagkapanalo ngayon ni Ahtisa Manalo sa Miss Universe 2025 na kung saan grabe talaga mga kabosing yung pinakita na performance ni Ahtisa Manalo sa kanyang laban nga dito mga kabosing sa bansang Thailand para masungkit niya ang corona bilang isang Miss Universe 2025. At syempre, siya po ay nanalo bilang isang third runner-up po dito sa Miss Universe nga mga kabosing, na kung saan inilaban talaga tayo ni Ahtisa Manalo para sa buong Pilipinas mga kabosing. So, sawadee kap, kapong kap at salam alaikum po dyan mga kabosing at welcome to my YouTube channel. Ayan mga kabosing, so based mga kabosing sa pinakita ni Ahtisa mga kabosing, sobra talagang ganda, napaka-flawless talaga yung kanyang binigay sa atin mga kabosing ni Ahtisa Manalo kasi lahat naman kasi mga kabosing is nag-perform, pero si Ahtisa lang mga kabosing no, nagbigay talaga ito ng solid na performance at syempre yung laban niya mga kabosing dito sa Miss Universe.
Growing up in a small town with big dreams, taught responsibility, and pursue what I wanted. From a young age of 10, I started doing pageants to provide education myself, for my brother, and for my sister, and help provide for my family.
Kaya I'm so happy na napasama sa top 5 mga kabosing at nagtapos nga siya sa third runner-up nga mga kabosing.
So I really hope that my story is a symbol of hope for everyone to hear that it doesn't matter your life circumstances, you can achieve anything as long as you work your mind, your heart, your soul.
Kaya grabe mga kabosing. So here's mga kabosing yung kanyang full performance ni Ahtisa Manalo from the introduction sa kanyang pag-announce ng top 30 at syempre yung kanyang pag sa swimsuit round, sa kanyang evening pagpasok sa top 12 at syempre pagsuot ng kanyang magandang evening gown at syempre yung pagpasok niya sa top 5, yung pagkanya sa question and answer mga kabosing at syempre yung pag-announce nga mga kabosing as a third runner-up nga itong si Ahtisa Manalo. So happy-happy ba kayo guys sa resulta ng ating pambato na si Ahtisa Manalo na nagtapos siya sa Miss Universe 2025 third runner-up mga kabosing? So for me mga kabosing, mas better mga kabosing yung higher placement ni Ahtisa Manalo mga kabosing compare sa winners na sobra talagang cooking show talaga ang binigay ng may-ari na si Raul Rocha kasi it's Mexican, taga Mexico kasi mga kabosing yung may-ari si Raul Rocha, kaya pinanalo nila si Mexico. Kaya grabe, dami talagang bash, dami talagang hanash mga kabosing sa winners kasi dayaan daw mga kabosing at syempre cooking show talaga ang binigay ito ng organization mga kabosing sa pagkamanalo at syempre this Miss Universe edition nga mga kabosing, grabe talaga. Hindi talaga magpapaawat yung mga Pilipino sa mga pagbabash mga kabosing sa nanalo nga mga kabosing na hindi nila matanggap yung pagkamanalo ni Mexico sa Miss Universe kasi naman kitang-kita mo talaga mga kabosing yung
Global ambassador
Kamata ebidensya mga kabosing na hindi talaga katanggap-tanggap na siya ang nanalo sa Miss Universe niya. At grabe, gusto ko sana yung higher placement ni Ahtisa Manalo, yung magiging first runner-up or second runner-up nga mga kabosing.
I come from a very poor background. I started pageants at 10 years old to get myself into school and lift my family out of poverty.
Kasi alam mo naman mga kabosing, yung sa kanyang sagot ni Ahtisa Manalo, sobrang ganda.
And if there's anything that I want to show the universe, I'm here right now.
Yung kanyang binigay na tamang timpla mga kabosing, yung flavored ba na hinahanap ng Miss Universe is sa kanya mga kabosing.
I'm standing as Miss Universe because I was able to get myself out of any situation because I was hardworking, I was persistent, and I fight for what I want.
I don't know kung saan nag-base yung may-ari or lang yung may-ari na bakit yun yung nanalo, kasi kung susumahin mo mga kabosing yung performance talaga ni Mexico, wala talaga mga kabosing. So mas malakas pa nga si mga kabosing si Chile, si pa ba? Si yung isa ba si Nicaragua ba yon? Nicaragua or sino ba yun? Si Dominican Republic pa? Or sino si Cuba? Yun mga kabosing, sobrang lakas din mga kabosing nun sa performance sa evening gown. Ang lakas talaga. At syempre yung kasuotan niya ito ni Mexico na parang kulay pula na parang, yung ako kung Chinese New Year ba yan or yung ba yung uso ngayon sa Miss Universe na balot na balot mga kabosing, na although na maganda naman siya pero hindi mo talaga ito nakitaan ng Miss Universe 5 nga mga kabosing.
I work with an organization called Allen Academy, where we work with young people to provide them opportunities to make them realize that it doesn't matter what your life circumstances is, it doesn't define where you will go. And I want to continue working with Allen Academy to help their platform like Miss Universe pursue making sure that people who come from low-income backgrounds are given the same opportunities as everyone else.
So when it comes sa evening gown ni Ahtisa Manalo, ang ganda, para siyang fairy na kulay white na may silver na ganda mga kabosing. At yung kay Vina naman mga kabosing, okay na okay din mga kabosing yung kanyang evening gown, yung kanyang lakad maganda. At syempre yung kay Cote d'Ivoire mga kabosing, sobra talagang ganda ng execution ni Cote d'Ivoire. At syempre si Venezuela na suot ng red, yung parang may dragon ba yan? Dragon sa kanyang leeg, kasi sa kanyang balikat, sobrang ganda rin mga kabosing. Napaka-iconic din yan mga kabosing, yung parang may pag-dragon na dito banda. Kaya happy ako sa designer ni Venezuela. At syempre kay Mexico, okay naman mga kabosing. But I don't know bakit siya nakapasok sa top 5 at yung mga ibang mas malakas sa overall mga kabosing hindi pinapasok sa top 5 at si Mexico talaga ang pinipilit nila ipasok sa top 5. Siguro may ginagawang luto na nga mga kabosing yung ginawa dito nila kasi alam mo naman mga kabosing, no, from the start pa lang yung si Mexico yata yun na hindi mo talaga ito yung kanyang parang gumawa ng eksena about sa mga woman equality, ganun, mga empowerment nga yung mga kabosing, yung nagsabi ata si Papanawag mga kabosing, kaya nag-walk out sila, si Mexico saka si yung reigning queen nga mga kabosing. So siguro yun yung kanilang paandar para lang mapansin itong si Mexico nga mga kabosing. Kaya grabe talaga, hindi mo talaga maiwasan yung mga ganyang mga bagay no, sa mga kwan. For me mga kabosing nga, yung Gusto ko sanang manalo is yung si Cote d'Ivoire or Philippines. Yan. First na si Philippines, second si Thailand, third si Venezuela, fourth si Mexico ngayon mga kabosing. So nagbago nga. Pero sa final ranking mga kabosing, lagi-lagi yan si Mexico, wala sa top 5 yan. At saka yun, kaya nga I'm so disappointed sa resulta mga kabosing kung bakit ganon, nakakawala ng gana. At syempre naglabas sila mga kabosing ng kanilang tally, scoring ba yon, na inilabas na sobrang late na mga kabosing, na I don't know kung tama ba yun or parang manipulate niya mga kabosing bago nila i-post na sa 6-7 na judge panalo si Philippines yata yung sa 6 at saka sa number 2 yata Philippines yata number winner nila. Ayun. Kaya grabe mga kabosing yung lutuang ginanap mga kabosing. I don't know this next edition kung dami pa bang sasali or wala nang sasali kasi obvious mga kabosing talaga yung lutuan talagang nangyayari mga kabosing dito sa loob ng Miss Universe nga mga kabosing. So what do you think mga kabosing? And mag-comment kayo mga kabosing kung ano man yung gusto nyong parating. Please subscribe, like, and comment mga kabosing. At kapong kap mga kabosing, at shukran mga kabosing, and bye bye mga kabosing, and see you in my next vlog. Keep safe po. Bye bye. God bless.